kwento ko na rin sa inyo, uh, announce ko na rin naman, yung mga umabot sa dulo, magpa-file po ako for senator. I'll be filing for senator sa October 2, Wednesday. Nagawa ko na yung papeles, na-notarize ko na. Si Doc Lisa, nasa airplane na ngayon. And uh, namis ko na nga si Doc Lisa, kawawa naman. Kawawa naman yung babae, yun. Ah. Uh. Pinakasalan niya ako, my God. So much suffering from her. Baka hindi ko mabawi this life yung mga utang ko sa kanya eh. Tama na, tama na, tama na. Race, race. Race. Basta uh, lalapag yung airplane. At uh, magpa-file. Siya magpa-file lang sa akin pero ako tatakbo. Okay? Tatakbo tayo, papakita natin, tunay ang Diyos. This time, we're gonna win it. Gagastusin natin, wala. 500,000 lang, wala. Walang pera, wala. Kahit kanino taipan, huwag kayong magbigay kahit piso. Hindi ko kailangan. Okay? Hindi tayo magpapa-under kahit kanino. Pero, first miracle, I have to get well. Second miracle, mananalo tayo ng walang pera. Pag di nanalo, di, sorry. Pero I'll give it my best shot. I'll give it my best shot. Ito ang David versus Goliath talaga. Yung 500,000 ko, bakit 500,000? Siyempre, kailangan magbayad ng airplane. Kailangan magbayad ng hotel. Ano ba? Yung naman minimum. Lalabanan na natin yung mga billion. Lalabanan na natin yung may Mainstream na natin yung malakas sa mga surveys. Oh my God, the surveys. Kung alam nyo lang, tatahimik na lang ako. Tatahimik na lang ako. Quiet, quiet. Kung na sabihin, alam ko na lahat ng pautot at kalokohan. My God. How My God. Quiet muna. Relax. Relax. At the right time. At the right time at the right time, they will know. They will know. Mahirap eh. Mahirap. Pero I'll do it the cleanest way. Hindi tayo connected kahit kanin. Hindi tayo admin. Hindi tayo Duterte. Hindi tayo opposition. Wala lang. Ako lang mag-isa. This is me. No one else. Me and God straight. If they help me, thank you. Pag hindi, thank you. Wala. Wala ako utang. Wala ako hiningi. Gusto ko ba tumulong? Why not? ba? Diba? Walang kapalit. Walang kapalit. Total, talo na naman ako eh. What have I got to lose? What have I got to lose? Sa mga hindi nakakaintindi, pagbigyan nyo na naman si Doc alam niya ito mission niya sa ano. Huwag naman kayo magmamarunong. Kayo pa mas marunong. Yung buhay niyo, hindi ko naman pinapakailaman eh. Kung anong paaral mo sa anak mo, okay naman sa akin eh. Eh, feeling niya yun ang mission niya, tulungan kayo eh. Pagbigyan mo na. Gusto niya maging martyr eh. Pagbigyan na siya.